Abay, nakakatakot nga itong injury ng Pelicans player. Talaga namang parang maba-Bali ang kanyang buto. Pero bago natin pag-usapan yan mga idol ay eto muna ngang laban ng Houston Rockets pati na nga rin ng Chicago Bulls. Nang dahil sa laban nga nila ay si DeMar DeRozan ay frustrated nga mga idol sa nangyayari. At ang kanyang frustration ay nilabas niya nga sa player na si Jalen Green. Talaga nga naman mga idol na hindi nga basketball play ang ginawa dito ni DeMar DeRozan. Talagang inararo niya nga itong si Jalen Green at talaga nga namang nasaktan itong batang Rockets player sa ginawa nito ni DeMar DeRozan. Kaya naman itong si Dillon Brooks ay kinumpronta itong si DeMar about nga sa kanyang masasabi natin parang dirty play niya sa kanyang teammate. At hindi nga talaga nagustuhan ni Dillon Brooks yan. Kaso ang kanyang pagkukumprontang ito mga idol ay nagresulta nga rin sa kanyang ejection. Pero hinangaan nga siya ng maraming N B A fans at natuwa nga sa kanyang ginawa sa pagtatanggol nga daw dito sa kanyang teammate. Hindi man daw nila gusto personally itong si Dillon Brooks pero approve nga daw sa kanila, talagang sinusuporta nila ang kanyang pagtatanggol dito nga kay Jalen Green ng dahil talaga nga namang hindi daw magandang ginawa ni DeMar DeRozan. Kudos nga daw para nga sa kanya for standing up for his teammate. At ngayon ay yata ang pag-usapan ng Pelicans player na na-injured ngayong araw at yan ay walang iba kung hindi si Brandon Ingram. Well, sa laban nga nila against sa Orlando Magic ngayong araw ay talaga nga namang hindi magandang itsura ang nangyari dito kay Brandon Ingram patungkol sa kanyang knee injury. Well, in real time ay parang hindi naman ganun kalala at parang natamaan nga lang or nagkatuhuran lamang si Brandon Ingram pati na rin si Jalen Suggs. Pero sa replay mga idol ay makikita nga natin dito ang nasty injury na natamo ni Brandon Ingram. Tingnan natin to mga idol. So talaga nga namang isa ito sa mga injury na kahit nanonood lang tayo ay parang nararamdaman natin yung sakit na naramdaman ni Brandon Ingram at this moment. At makikita nga natin sa kanyang reaksyon, sa kanyang muka, ang sakit na kanyang nararamdaman after na ma-hyperextend niya nga ang kanyang tuhod. Wala pa mang formal na update sa atin ang team ng New Orleans Pelicans sa tunay na lagay ng injury ni Brandon Ingram. Pero mga idol, sinasabi nga ng ilang mga doktor sa Twitter pati na rin sa mga nag-react sa YouTube ay dalawa lang daw ang kalalabasan nito. It's either bruised knee nga lang daw na maaaring magresulta lamang kay Brandon Ingram ng pagkawala ng one to two weeks or maybe three to four weeks. Or baka daw isa ito sa mga matitinding injury na season-ending injury na talaga nga namang kakailanganin pa ng operasyon. Kaya't let's hope for the best na nga lang daw para kay Brandon Ingram at sana nga daw ay wala siyang na-tear sa kanyang tuhod kung hindi nagkaroon lamang ng bruise matapos nga ng kanyang hyperextension sa tuhod.